So hey guys! Welcome na naman sa ating panibagong video! For today's video, magpapadala tayo ng pera. Pupunta tayo ng Old Souk. O diba, kababalik na ng bakasyon, magpapadala na naman! Yayamanin! Saan ka pa? Be, utang pala, utang. <laughs> Ayan guys. Nag-aabang ako ng bus. Ako'y nangangamba ta baka magutom yung pamilya ko. <laughs> Baka mamayat sila. Kaya ayun, ginawa ko na lang ng paraan muna, no? <laughs> Sa Salmiya tayo! Yehey! Welcome, Old Souk! Old Souk, here I come! Three months din kita hindi nakita. <laughs> Let's go! Linya-linya sila habang nagwe-wait sila. Grabe, no? Oh. Sino kaya leader nila? <laughs> Ito yung pamasahe. Dito na nga pala ako sumakay sa taas. Para kita-kita ko yung view. Ang ganda. Ako lang ang sakay. Solo ko. So, welcome sa Old Souk. <laughs> So, we're here at Old Souk Salmiya. Yan, laging tagpuan niyang McDonald's na yan. Yung McDo na yan, dyan. Dyan tayo magmi-meet up. Ganon. Ganon. <laughs> Tagpuan yan ng mga nagmi-meet up. <laughs> Char lang, natural. Magmi-meet up nga eh. So, saan ba tayo magpapadala? Ay, na-miss ko yung lugar na ito. Dito rin naman ako lumaki kasi. <laughs> Dito, dito rin naman kasi ako tumira for like six years of my life. O, dati wala pang ganyan. Ngayon, nag-improve na siya. Dati parking lot lang to. As in, bato-bato lang yung ano niya. Hindi pa sementado. Dati, when I was living in here. So, ayun. Dito tayo. Saan ba? Ang ganda na ngayon ng Old Souk, ha? Oh, dito tayo sa may padalahan. Maghahanap tayo ng padalahan. Guys, here in Old Souk, dito nyo makikita yung mga karamihan ng mga kabayan magaganda. Ay, sure. At may mga kainan din dito ng kabayan. Filipino food. May mga hypermarket na pang Filipino. Dito, dito nyo na makakita. Ay, dito na lang tayo sa Almula. Ang dami nating daldalness. Hi.
Padala na one ninety half K D charge.
Wow.
Halika na, ma'am.
Sige na nga, dyan na, dyan na lang.
Dito na po, ma'am.
<laughs> Almula. Sige, dito na lang. May mga promo pa ba kayo? Wala na.
Yan lang po, half K D charge.
Ay, nice.
one ninety.
Kailangan ng civil I D. Ay, kuya.
Sinabi ko sa'yo kanina.
Na, lumipad na yung pera natin.
Wala na natira. Ayan, my dear. Oh, my dear. <laughs> Ma-receive mo na tomorrow, my dear. Okay? <laughs> So, li- libot-libot muna tayo. Total, nandito na rin lang tayo. Enjoy na natin yung ating ano, morning shift. Dahil ngayon lang ako nag-morning shift. At ngayon lang ako nakalanghap ng hapon. <laughs> Hapon. Ay, magtatayo na naman sila ng bagong ano, mga tiyanggi-tiyanggian. Mm. Kasi winter na nga. Tinitigil nila yun kapag summer kasi it's so hot. So, paganda ng panahon, next month maybe malamig-lamig na ng bahagya. So, lumipad ng pera ko. <laughs> Ganun talaga ang life.